Hinihintay ang mahal. Umupo ka, umupo ka.
Hindi. Gusto ko pang manatili ng kaunti pa.
Mahirap pa itong pag-usapan.
Ang sama mo.
Bago mag... Kaya ay may isang bagay na naalala kita. Ngayon lang kita nakita. Umupo ka dito.
Oh. Pinit, pipipiki, pinagkamakita, hindi ko natatakot makita ng sama mo.
Sa party, sinabi mo na parang gusto kong magkalsyo. Huwag mo nang sabihin, nakakainip na.
Sauda.
Siya ang bangungot ng buhay ko.
Ha? Ang sama ko ba?
Ang sana ko siya ni Bangit pero siya ay sobrang malakas. Kaya harap niya, nawawala ang aking dignidad bilang lalaki. Nakakalungkot, kapatid.
Bakit ka pa nakatira sa kanya?
<laughs> Siguro ito'y tadhana. Baka nga sawang-sawa na siya. Sa tuwing nagkikita tayo, parang bata akong naliligaw.
Sige, hintayin mo akong magawa iyon para sa araw na na-late ka.
Paalam sa inyo.
Paalam at magkita tayo sa susunod na mga video.
Ha, ha, Ako! Ha, ha.
Tumabi ka. Hoy! Ang babaeng iyon? Saan ka galing at ginugulo mo ang buhay ko? Ikaw, babae.
Tulungan mo ang asawa mo. Isama mo rin si Lola. Mahal mo ba ang mga prutas?
Grabe!
Lola!
Ano ang ibig mong sabihin na itigil ang kalokohan?
Lola! Bakit hindi mo mahal ang mga prutas? Sinasabi ko sa'yo, iiwan kita.
Ano ito? Ha? Saan?
Batang babae.
Sino ka? Pakawalan mo ako!
Ah, ganun ba? Anak ng kalaguyo mo.
Inagaw niya ang tatay mo! Binugbog pa niya si tatay mo! Itinulak pa niya ang tatay ko!
Wow! Kita mo, kita mo.
Di makita!
Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel para mapanood ang mga bagong video.
Uy, huwag kang magsalita!
Salamat mga kaibigan!
Ako na ang bahala sa kanila! Bruha! Bruha! Babaeng bruha! Babaeng bruha! Inagaw mo asawa ko! Inagaw mo asawa ko! Tulungan mo ako, ate! Mamatay ka na! Mamatay ka! Uy! Bitawan mo! Bitawan mo! Oh, nasa na? Oh, nasa na? Oh, nasa na yun? Nasaan po si Lolo? Pupunta kay nanay saan? Ha? Sige na ha! Sinasabi ko sa'yo, kung makita kita ulit, sasaktan kita! Bitiwan mo siya para imarkahan ang iyong barko! Naiintindihan mo ba?
Masayang pag-inom ng kape, nanay.
Hindi ko alam kung ano ang nangyari kaya tinawag ako kagad. Pero walang tao sa bahay. Ah, saan pumunta si tatay, nanay at kuya? Nasabay daw silang uuwi.
Uy, may sasabihin ka ba?
Huh? You're kidding?
Saan ka pupunta?
Mga kaibigan, ano ang nangyari? Kuya, may problema ba?
Oo, madaling makita. Nanay? Anong nangyari, nanay?
Medyo ganun. Maganda ba?
Nakalulungkot! Ano ang nangyari? Nakalulungkot!
Wala lang yun, anak. Konting hindi pagkakaintindihan lang sa negosyo ng tatay mo at ako.
Nakakahiya! Ano ba yan? Sigurado bang hindi siya tatanggapin? Kung duwag ka, huwag kang magloko sa labas at mapapahiya ka sa mga anak mo. Lagi kang iniisip mo sarili mo. Naisip mo na ba ako kahit minsan? Ako'y nagtatrabaho para sa tatay mo. Pero nagawa mo pa ring magalit sa akin? Paano mo nagawang ipagkaila ito? Nanay! Tatay! Ano itong tungkol dito, tatay? Eh, tingnan ko na kasi. May kabit siya sa labas, ha? Nagsama. Naglalambingan sa kafe? Nahuli sila ng nanay mo? Diyos ko! Nakakahiya. Yung batang iyon, mas bata pa siya sa'yo. Diyos ko!
Pareho nagsasalita ang dalawa.
Tama na!
Sabihin mo, hindi ko gusto ang magsinungaling sa'yo.
Tama na, inay!
Hindi.
Inay! Paano ka pa nakakapagsalita?
Sabihin mo.
Tama na!
Maligayang pagdating sa inyong lahat!
Totoo ba ito?
Totoo yan. Nakita ko mismo. Hindi ko na kaya to. Maghanda ka na. Aalis na.
Sikip.
Sandali lang ha. Tanong ko lang po ng maayos.
Galit.
Anak, nabigo mo ako masyado.
Iniwan na ako ng mga kaibigan ko.
Mag-subscribe sa channel na Gian Mika para hindi ma-miss ang mga nakakatuwang video.
Isa pa, humingi ka ng tawad sa akin. Niloko ako ng babaeng yon. Sa puso ko iyon. Laging mahal kita sobra.
Tama na! Maglinis na lang.
Na
Narinig ko na sinabi mo gusto mo sumama sa kanya! Sige! Sige na! Sige na!
Grabe naman. Sa bahay na ito, lagi akong pinahihirapan ng asawa ko. Bakit ba?
Grabe! Grabe! May malaking balita ba?
Meron, siyempre.
Oy! Oy!
Tapos mo na, huwag ka na like, mag-share, mag-share ko. Diyos ko! Sino pa ba? Nagkagulo na sa palengke? Nalaman ko ito mula sa mga tindera. Ngayon, sino pa ang matatapang na sumagot? Ay, naku!
Uy!
Nanay, oh, nanalipat ako.
Bangon na!
Eh, bakit ang saya mo? Siyempre, masaya ako. Noon, pinaratangan ng lola mo ang nanay ko. Nakipagkita na kay Mang Myo, kita mo yon? Nangyari na. Buti nga sa kanya. Sige, magtrabaho ka na. Aalis na ako.
Grabe, hindi naman ako mabait, di ba? Dalawang magkapatid, pero ngayon...
Geng.
Isang lalaking nalulungkot.
Babae noong panahon ng serbesa at alak. Babae sa panahon ng matapang na kalokohan.
Huwag kalimutan.
Tom's heart is lost. It's Okay, no.
Inom! Inom para makalimutan. Kalimutan lahat. Kalimutan ang lahat ng masama at nakakahiya.
Ano pa ang masama at nakakahiya dito?
Inom na. Inom na para makalimutan ang lungkot at hirap.
Kaya kapag maingat ka, magiging maayos ang lahat, di ba? Magtanim ng buto, tutubo ang halaman, wala kang maisasama.
Guro, ikaw malakas.
Oo.
Basta may kumuha ng pato na kahon.
Nga.
Huwag kunin ang panglimang kahon.
Gumagawa ba ng kalokohan ang demonikong ito?
Lahat ay dadaan sa ganyang landas.
Kita-kits, mga kaibigan.
Wow, it's really addictive.
Gusto ko mamatay! Mamatay. Para makalimutan ang lahat. Makalimutan ang kalungkutan. Makalimutan ang paghihirap.
Kakagaling ko lang, ang bata na babae ay walang magawa, kaya gumaling na ako. Paano ka gumaling?
Dahil sa akin, ako ang huwarang lalaki sa barangay na ito.
Paalam.
Sa harap ng mga anak ko, ako ang idolo nila. Dahil din sa hipag kong iyon, lagi siyang nagagalit sa akin.
Kamusta pamilya?
Lagi niya akong sinisisi. Dahil lang may pera siya, minamaliit niya ako.
Kita-kits sa susunod na mga video.
Malungkot ako. Bagong labas ako para maghanap ng tao para aliwin ako.
Opo, paalam hanggang sa muli. Kasalanan mo yan? Mali ka? Matanda ka na? Mali ka? Pero pumunta ka para manghuli ng biktima? Bakit hindi pinupuri ang batas?
Kahit matanda na, kailangan pa rin kumain.
Paalam.
Nalulungkot ako, may nag-comfort sa akin. Hindi ko naman nais na makahawa.
Paalam.
Dahil magaling magbigay aliw ang bata, kaya nadikit ako ulit.
Paalam. Paalam. Malaking pamilya. Kakagising ko lang at ako ang nahirapan, alam mo? At ikaw rin, medyo baliw ka, pati anak natin, mali rin, alam mo. Pasensya na, pero pag ako kinasuhan ng ganyan, walang kwenta.
Paano mo nasasabi yan? Kasi sa tingin ko, ang anak mong si Dewey ay magaling din.
Paalam, mahal kong pamilya.
Kung pwede, mag-usap tayo. Gaya ng dati, may kaibigan kang kausap, makakapag-usap tayo ng mga problema.
Ah, ah, wag mong sabihin yan, baka umasa ako. Matutuwa ako, pero miss na miss, pinapansin niya ang alaga ni Ginang Nguyet. Tama ba, Yutmay?
Pasensya na, nakalimutan ko.
Grabe, grabe.
Hindi pwedeng muntik na lang. Inumin mo. Inumin mo para makauwi na ako. Mukha lang magagalit sa akin si Missus Magpapalipas ng gabi sa labas ako ngayong gabi.
Dawa yon ng bahay.
Pag may dumating na bisita,
Kita-kits ulit sa mga susunod na video.
Labis na ako nahirapan.
lagot din ako.
Diyos ko, dahil lang sa'yo, mas mahal mo kasi ang asawa mo kaya ito ang naging resulta ngayon. Kung ako yan, sasabihin ko isang salita lang at ang asawa ko aalis at di na babalik.
Grabe humalik si misis, pare. Gusto ko rin siyang turuan ng leksyon, pero paano ba?
Kita-kits tayo sa mga susunod na video.
Nakikita ko namang nagsusumikap siya. May effort at pagmamahal.
Kita-kits sa susunod na video.
Paalam!
Pinagpapasensyahan ko na lang ang sobrang paghalik ni misis.
Hindi naman ako natatakot sa'yo.
Ito, pakinggan mo. Ang mga bagay na galit na galit sa akin ay ang karahasan. Pag uwi mo, gamitin mo ng malakas para sa akin na dapat katakutan.
Ha? Pwede ba yan? Takot ba ang mga babae sa karahasan? Bro,
Ito, tinuturo ko sa'yo. Huwag mong sabihin na sinabi ko, ha?
Opo, naghintay ka na.
pwede ba?
Ano?
Wag naman, hindi naman ako tanga.
Buksain mo ang bakla.
Ang galing mo naman, pero iniwan ka ng asawa mo ilang dekada na ang nakalipas.
Oy, oy, oy.
Pinapayo mo sa akin, tapos iiwan ko rin sarili ko? Sige, lasing lang ako, hindi ako baliw.
Mabait?
Pagkatapos ng isang basong ito, uuwi na ako.
Ang bilis naman.
Oo.
Diyos ko. Pero hindi. Halika na dito at maginuman na tayo. Natakot si Lolo sa kanyang asawa. Tawagin mo na lang siyang nanay sa susunod, okay, Lolo?
Paalam.
Hindi ko na siya bibigyan ng isang kusing. Sayang ang lahat ng mga taon na ginugol ko para sa kanya.
Totoo yan. Kahit na may nangyari, patuloy pa rin ang iyong ina sa pagbilang ng pera.
Kailangan ko pang mag-isip. Kailangan kong makita kung magkano ang binayaran ng tatay mo sa akin para pumunta sa mga batang iyon na may asul na mata at pulang labi.
Ibig sabihin ba nito hindi nagalit si Mama kay Papa?
Hindi ganon kadali ang buhay, anak. Tignan mo na lang. Ibibigay ni nanay lahat para kay tatay.
Sige, alam ko rin na ang iyong ina ay isang tapat na tao. Nanay, naalala mo pa ba yung huling beses na nagkamali kang nagselos kay Tia Banguyat?
Ano na?
Nahanap ko na lahat ng hinahanap ko.
Ah, kaya pala nandito ka para pag-usapan yan, di ba? Hindi ako hihingi ng tawad sa bahay na yon. Iniisip ko pa lang na iniwan niya ang bahay para sumama sa lalaki nung araw na yon na pumunta ako sa bahay niya. Ah, hanggang ngayon, galit pa rin ako dito.
Masakit pa rin ito. Kapag binubuksan ko ang aking bibig, puro dugo ang nakikita ko. Kaya siya nangaliwa.
Ang mga lalaki gusto nila ang mga babaeng banayad, hindi tulad ng nanay mo na palaging nagagalit.
Anong sinasabi mo ikaw, halimaw? Magtataksil ka sa akin? Ngayon, ikaw na ang susunod. Gusto mo bang magtaksil ulit?
Tingnan mo.
Ang totoo lang, nanay, kung maniwala ka o hindi, bahala ka. Mag-ingat ka, baka mawala siya sa'yo. Kahit may pera ka, kung wala kang asawa, hindi ka rin magiging masaya.
Tunay na isang anak ng langit iyon.